Alinsunod sa mandato ni Pangulong Ferdinand R. Marcos Junior na free Wi-Fi, free Wi-Fi para sa lahat, nagpalabas na ng tatlong bilyong piso na pondo ang Department of Budget and Management tungo sa one hundred percent digital connectivity. Narito ang report. Para maabot ang one hundred percent digital connectivity at mapalawak ang libreng internet access para sa mga mag-aaral at guro, lalo na sa mga tinaguriang last mile schools at geographically isolated and disadvantaged areas o G I D A S sa lahat ng pampublikong paaralan sa Pilipinas, nagbigay ng tatlong bilyong pisong pondo ang Department of Budget and Management alinsunod sa direktiba ni Pangulong Ferdinand R. Marcos Junior Ayon kay Budget Secretary Amenah Pangandaman, kung noon ay malaking hamon ang mahina o kawalan ng internet signal sa mga malalayong paaralan, ngayon ay abot kamay na ang pambansang connectivity. Hindi na kailangang lumuwas ng bayan o umakyat sa burol o bundok ang mga estudyante at guro sa malayong paaralan para lang makakonect sa libreng internet access. Mula sa kabuang pondo, nasa one point five bilyong piso ang ilalaan sa Connectivity Enhancement Program para sa e-learning ng Department of Education. Ang programang ito ay ipatutupad ng Department of Information and Communications Technology o D I C T at Department of Education o DepEd batay sa Special Provision Number twenty-six ng twenty twenty-five General Appropriations Act. Hindi naman bababa sa walong libong pampublikong paaralan ang inaasahang makikinabang mula sa one point five bilyong alokasyon ng DepEd. Bukod dito, naglabas rin ang D B M ng karagdagang one point five bilyong piso para suportahan ang Free Public Internet Access Program ng D I C T. Dagdag pa ni Pangandaman, alam ng Pangulo kung gaano kahalaga ang maasahang internet para sa digital learning. Sa tatlong bilyong pisong pondo, pinapatunayan ng pamahalaan ang pangakong walang batang maiiwan kahit sa pinakamalayong bahagi ng Pilipinas. Nauna sa mga balitang totoo at laging bago. Zai Chua, AlaUNasaBalita, Congress T V.